Utang ako nga katol.
Kabalo ko nga dugay na kang walay ka relasyon pero mali nitong ginahimo, ma'am. Mali.
Wala sang mali. Wala sang mali. Sige, padayon na.
Ma'am. Ay, ay, ay. Ano, ayaw, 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 ayaw.
Padayon na. Sige na.
Alas 10 na. Drama na. Unsay Akong Himuon Drama Special. Masubo man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya, kag kabuhi, pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nonoy. Unsay Akong Himuon Drama Special sa 95.7 Brigada News FM.
Tama no?
Ginahambal, Papa J. Boy Nonoy, what if ang imong mangin karibal sa imuhang labi-dabi is ang imuha lang barkada? Ano ang pagahimuon mo, Papa J. Boy Nonoy? Letter A. Mangakig ka ba? Letter B. Magpaubaya ba ka parehas ni Moira? Letter C. Kulatahon ba nimo sila? Letter D. All of the above. Itago na lang ko sa pangalan nga Oscar, Papa J. Boy Nonoy. Oscar sa umaga. Dahil Brad, murag wala na ka uni mong microphone, Brad.
Oh. Mura mag kuan pa ba di? Mura mag boksidor, murag Oscar de la Hoya.
<laughs> Pangalan ba lang, Brad? Alams na. Papa J. Boy Nonoy, Oscar sa umaga, Scarlett sa gabi. Oo, Papa J. Boy Nonoy, wala na ko dapat itago kay nabalaan naman ni sa akong mga ginikanan, akong mga friends and mga katrabaho. Nga isa ko kabading. Nga naman daig bading, Papa J. Boy Nonoy.
Akong bading in the Philippines.
Tama bitaw. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Kabalo mo, grabe ang pagka-inlove na ko sa akong boyfriend nga itago na lang nato sa pangalan nga Tonyo.
Oy, Tonyo.
Grabe si Oscar si Tonyo.
Mura mag kuan pa pangalan gyapon. Boksidor gyapon ang pangalan mura si kuan.
Oh, Antonio Barrera.
Oh, Antonio Barrera. Oh.
Ala, may bulilyaso na. Nagkain lang. <laughs> Si Tonyo. Tonyo! Si Tonyo, Papa J. Boy Nonoy, dugay ko ng boyfriend. Dugay namin magkarelasyon ni Tonyo, eh, nagmamahalan kami. Kung pwede lang gani, Papa J. Boy Nonoy, nga magpakasal kami, dugay na namo gihimo, Papa J. Boy Nonoy. Pero ano bang pagkano ha, Papa J. Boy Nonoy, way back tong mga nagligad nga tuig sa Christmas party.
Uy, oh.
Actually, dugay na ni Papa J. Boy Nonoy, hasta subong, di pa mo ka move on.
O ginadala layo lang gali Papa J kung na mo kuan ning way back.
Dala lang niya. Oo, daw mo bala na. Oo. Hasta subong, Papa J. Boy Nonoy, nga problema pa ako sa akong saktong himuon. O ano ang sakto kong himuon. May katrabaho ko and best friend.
Uy.
Nga itago na lang nato sa pangalan, Papa J. Boy Nonoy, nga Monica. Monica.
Monica. Monica ang pangalan pero ang itsura murag Monica. Monica, guba lang.
Ano ni siya, Papa J. Boy Nonoy? Single mother.
Uy, single mother.
Amon.
Single mother, at least virgin.
Ang single.
Oh, ang single.
Oh, Papa J. Boy Nonoy. Amo ni naghatag sa ko sakit sa ulo. Mayo na lang naka-fast relax ko, Papa J. Boy Nonoy. Naghagan-hagan ang sakit sa ulo ko, Papa J. Boy. Para gid ninyong maintindihan, nagsugod ang tanan sa gitawag, Papa J. Boy Nonoy, nga Christmas party at the beach. Aba, Christmas party at the beach pa mo.
Bongga. Oh.
Bongga ito. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo ni ang mga natabo. Ah, di ba?
Bongga. Bongga, pe.
Oy, mga mads! Oy, ano na kita sa atong party?
Ay, ay.
Ano namin ni atong party kay beach party. Ganahan jud ko.
Excited na ako mga beach.
Oy, mga kuan.
Ay.
Ganahan jud ko ani ba kay at least naka beach party ta.
O gani, oo, sa kadugay-dugay nga panahon nga wala kita nagkakuan, nagkatilaw sang dagat.
Di ba, mga Mars? Lagi, oy. Tama gyud, Mars.
Uy, matapos ang pandemic, ambot ang dagat, alat gyapon.
Oy, basi tamis na siguro eh, Mars.
Ay, Jonah guess, no?
Oy, Mars, pailailan ako ang akong, <clears throat> abalo na mo, ang akong boyfriend.
Ay, ala.
Meet my boyfriend, mga Mars.
Ay.
Hala, kagwapo lagi ng imong boyfriend, Mars.
Ay!
<laughs> Gagwapo no.
Uy, grabe mo. Grabe mo ba?
Ala, ginano mo na, Mars.
Grabe jud ka, Mars ba?
Ginano mo na, Mars. Ginomom. Oo.
Wala, bata pa gyud kaayo.
Oo, ala, Mars, ay.
Grabe jud kay ka ba?
Ala, Mars, ah. Ginomom mo gidang dulce. Grabe ka, ha?
Uy, grabe ka ba, Mars? Uy.
Ay, hala.
Subong, subong pa ka.
Mm-mm.
Hoy, Monica!
Ay, ari ako, ah.
Why? Dali, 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 my best friend.
<laughs> Ay, oo. Mayo kay nakakuan man gid ano, naka-outing, outing.
Lagi, Mars. Uy, uy, kamusta naman ko?
Oo.
Uy, wala na nakita sa opisina ba ni Gwapa lang kag samot, uy.
Okay lang. <laughs> Kita mo nga nakuan, always ako ara ako sa stock room.
Gani, maayo na lang kay nakaglutaplex ka ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Tinuod yun ang epekto sa Glutaplex, Mars, no?
Yes, and of course. Yes. Mm-mm. Yes, Mars.
Puti na kaayo ka.
Suwayi. Mm-mm. Puti ni tanan, Mars.
Puti na tanan.
Mm-mm. <laughs> Ay.
Hala, oy, Mars, ipailaylan ako sa imo, Mars.
Ah.
Oy, oy, Mars, imong mata, Mars, ha?
Hala. Hala.
Meet my boyfriend.
Hala.
Isa ka civil engineer.
Uy.
Si Tonyo. Tonyo?
<laughs> Ah. Ba't pa siya ganun, Mars? Boyfriend mo ini? Ah?
Uy, grabe ka, Mars ba? Murag duda lagi ka, Mars, sa imong mga sabat.
Hindi, Mars, ah.
Hoy!
Kagina ko pa siya, abi nga nakita.
Lahi na gyud na ba?
Mm-mm. Kagina ko pa siya nakita, abi ko gani ko ang hinablos mo. Mm-mm.
Uy, grabe ka, Mars. Uy, nagdala Uy, Mars.
Pangitaan ta pa kagata tani Mars nga kwan.
Oh, nagdala jud kog birth certificate, Mars, no?
Ay, ala. Ay, bongga ka na, Mads, no, ah.
Oh. Wala, grabe na gyud na ba?
<laughs> Oo.
Tinud-anay na gyud ng inyong ba?
<laughs> Ay, bayot, ah. Huwag kang ganyan.
Oy, mga bayot!
Mars, sino pang pangalan niya?
<coughs>
Hi, sir.
By the way, I'm Tonyo.
Mm. Ay.
Murag, Uy, Mars, pare-pare yung tingog ang si Tonyo ba og si Kuan?
<laughs>
<laughs> Si Oscar.
Ay, hindi ah. Ah, daw familiar kayo ka, sir ba?
<clears throat> Nakita na ta before, ma'am, sa, 'di ba?
Mm-mm. Ay,
Sa, 'di ba?
sa kwan. Ay, mm-mm.
Dito ta nagkita sa ano, katong
Nakita kita na dati, katong ara pang NB. Mm-mm. Oo, marag dito kita nakita eh. Ah. Oo.
yeah, yes, oy.
Mm-mm. Dati ako nga kwan dito.
Oy, oy, excuse me, excuse me.
Oo.
Murag, oy, nakita na di ay mo, ha?
Ay, <laughs> Mars, oo.
Nakita na di.
Hindi ka magkabalaka. Hindi ko na pagkagawa ng boyfriend mo, ah.
Bantay-bantay ka na, Mars, kay mga agaw na ka na.
Ay, grabe ka, ha?
Uy, grabe kayo, ha?
Hindi, hindi pala ako sa amusin na.
First time ko ba yan na in love?
Ah, Dati ako nga kwan, sang wala pa nag-close ang NB, dati ako dito nga ballet dancer ako. Ah.
Ah, tama, tama.
Mm-mm.
Nakita ta ka, nakita ta ka.
<laughs> Oh, always ako nagakwan, nag-intermission number.
Ikaw to, ikaw to. Ikaw tong pinakamaayo kay Musaot, di ba?
Kaga, yes, no, pagpatak sang alas 12, no, dito na.
Ah, <clears throat> ikaw to, ikaw to.
<laughs> Ikaw gito. Oo, ako to.
Gwapa lang gyapon ka.
<laughs> Ay, siyempre, alagang.
Ay, tama na ito, tama na ito.
<laughs> Sige, sige, Mars.
Tama na ito. Ha? Tama na ito. Ay, excuse me, excuse me. Tanan nga mga boys, ha? Tanan nga mga boys. Palihog lang, diretso na mo dito sa kusina kay kamo ra ba'y naka-assign magsugba?
Oh, sige, way problema. Way problema na. Basta nakaprepara na to tanan.
Ah, kompleto na to dito. Itong mga kuan, itong mga sugbahon na to.
Sige ah. Pre, pre.
Oh. <clears throat> Brad.
Ikaw lang sugbagay ako makilaw karon ti.
Wala problema na, Brad.
Oh.
Basta diri sa atong grupo, Brad.
Basta kita ya mag-enjoy ta.
Tama ka na.
Oo.
Basta kompleto lang ang tagay diri, Brad.
Amo gid. Oh, ti si Junilo di na.
Ah, si Junilo.
Oo.
Hey, tawag ko. Ha?
Tawag ka si Junilo.
Junilo.
Oo. Tawag ka dayon si Butoy kag si Marlon to kay dugay-dugay man siya taya.
Ah, tawag ko na ka, Brad. Basta ko rin bahala.
Oo.
At ano naman na din si Kone.
<laughs> Oo.
Si Junilo.
Oo. Junilo.
Ay, mga Brad.
Nagsige kay ML.
Basta naman mo diri mga Ay, undang na ko na, Brad.
Nag-ML naman ka, Jo. Oo. Ayaw, sige ML, Jo, kay makakuan ba yan na, makadaot. Oo. Dali na, di na.
Grabe.
Masugba ta to.
Anong madaot na kung magsige kay Melby?
Madaot sa kuan ba, makadaot sa utok na. Oo, wala. Ay na, may mapasar tagkaon. Oo. Dali na.
Oy, shh, kadyo ka. Dadasigin nyo na kay para magkapanihapon na ta. Ah, magkapanihapon na ta.
Way problema, sir. Ari na.
Tana.
Preparar na ni dayon.
Oy, Gang. Di ka mo join sa mga boys dito. Nagsugba-sugba sila. Okay lang ko diri, oy.
Mads!
Oy, <laughs> Mads.
Mads!
Mads.
Pwede ko katawa tupad karon sa tent mo, Mads. Bisan sa tilan lang ako, Mads. Wala ako kadala sang tent ko ba?
Oy, walay problema na, Mads. Basta ikaw, Mads.
Mm.
Best friend na good ta. Kabalo ako sa imo, Mads, ha.
Ay, sige, Mads, ha? Ate, okay lang kay Sir Kwan?
Walay problema, Mads.
Okay lang sa imo, sir?
Oy, ako pa.
Pwede man kita diri karon, sir. Tatlo, oh.
Oy, Mads.
Ay, sobe.
Lahi-lahi mo ginauna-una, Mads, ha?
Ay, ambot, Mads, ah.
<clears throat>
Tatlo magtulong. Mm.
Walay problema na. Basta, syempre, best friend lang ta diri tanan. Oh,
Mads. Grabe ka, Mads mo, ah. Hindi ka kuya mapati, Mads. Ginano mo na siya?
Hoy, tsaka ka diya, Mads ba? Ipo sa baba mo. Gang Tonyo, pwede ka na makijoin dito, Gang Tonyo, magapilog sugba-sugba.
Ay, sige, sir.
Sige gang, wala problema.
Oo, sir. Kay magkuhan kami, ah.
Alam, bahala.
Mm-mm. Kabalo ka na, sir. Oo.
Basta, <clears throat> ang importante,
Sir Toy. Wala ka sang mangod, Sir Toy.
wala lagi man ba? Pero, sige lang.
Magulang.
Magulang na ako pero may asawa na. To si, ba't kung kilala mo to si Totong?
Ay. Ay, si Tutong. Oo, kilala ko na si Tutong.
Oh, ba't ako magulang?
Amo na siya tong kuwan dati. Sige, pamayot na, oy. Ambot kung hasta ka bang kung ang nibago na ba siya?
Nagbago na to.
Abi ba yan ako na dati si Tutong? Bayot na. Regards kong Tutong.
Walay problema na.
Oo, Tong.
Walay problema. Oh, dahil lang, biyanta mo dira, ha? May magsabay ko dito sa mga boys magsugba.
Ay. Ay, sige, sige.
Balikan lang na mo niya.
O sige, kaya, kuwan na kami, magchurba na kami sa nga akon nga friend.
Sige, sige, sige. Bye, love. Bye. Bye, love.
Ingat, sir. Sir! Sir Tuan, hindi ka magpadulom, ha?
Yes. No, I can manage. I can manage. Bye-bye, bye-bye.
Gabi na nahubog naman tani, Brad. Isugo man lang tatag sugba-sugba diri, nahubog naman tani.
<coughs> Gani, bisan ako ba, medyo nalaling na mo ko ani, Brad. <coughs> Balik sa
Gamay lang gani ng inom to. Eh, masya taya.
Brad, balik sa ko sa akong uyab, Brad.
Sige, paigadigan lang na, pre, kay dulom da, basi,
Basi mangakig ko.
Ay, Brad, Brad. Ay, ay.
adra, agi ko kay, nagkuha na eh, nagtaob ng tubig da karon no, kay kuan.
Brad, ayan, nagbalik dito sa imong kan eh.
Oh.
Itong kay kan, kay Oscar.
Lagi.
Pareho mo lalaki, tapos pareho ako ni mo, Brad.
Gani? Di ka ko mo, brad, ay.
Ha?
Brad, sir, kung hindi ka lang maglain sa mo, sir, ay, di, nagkainom-inom tati.
Ano man? Tama gina.
Paano na? Palangga mo siya?
<coughs> Ako, Brad.
Kung ako sa imo, sir.
At tinuod, Brad. At tinuod, Brad.
Ato na, ato na niya.
Ito na ni, Brad, ha?
Oo.
Muna naka-stick lang ko na, Brad, kay grabe yung sustento, Brad. Bagong motor.
Ako oy.
Mga sapatos, pantalon.
Gabi, gabi ka na sa mga ata, gabi.
Siya ka nagabayad sa akong kuwan, Brad.
Alwa na yun sa mo, bisa sa mga pagkaon. Alwa na.
Rinta sa balay. Siya nagabayad, Brad.
Kuyawa ni mo, brad, uy, no?
Ha? Mao dahil nga, grabe kayong birada ni mo, ana di ay.
Pero, uy, bro, ano ba ilo sina, brad, ay? Oh.
Pero ako, Brad, gusto na ngayon ako magundang na, Brad. Kay sakit na kayo, Brad.
Advice na ka, brad.
Ha?
Kung ako si mo, brad, total engineer ka naman subo. Paimpasana yung motor mo.
Ay, pasaba, gamita gid ang utok mo ba?
Tama gina, Brad.
Utok mo.
Utok ang gamitin.
Bala maubos utok mo, pero surbol. Surhit na yan.
Utak ang gamitin, Brad. Utak.
Oo, utak. Oo.
Utak ang gamitin, wag.
Bala na gamay lang. Bala na ko bagol ka utok mo ya, Brad. Kung gamay kutsara ang imong utok. Pero utok ang gamito mo. Ha?
Tama gina, Brad. Utak ang gamitin, wag utak.
Ano ya? Utak gid. Wag. Oh. <laughs> Sige, mabasing ka na, Brad.
Brad, ayaw na pawa, Brad. Kaya ba na magbalik dito, Brad? Ako pa ni mo.
Hi!
Ah! Uy! Swerte tarong gabi eh, Brad ba?
Hello! <laughs> Ah, ay, ari ka di gali, sir.
<clears throat> Medyo nakainom na mi, ma'am, pero <laughs>
Mm. Ay, ako man gani, sir.
kasi pwede ka mo-join sa madre, ma'am.
Ah, kwan. Ngayo lang ako sa ice.
Sige, sige.
Ay, tagay, tagay, Brad, tagay, Brad.
Dito ako, nag-aisahan yun lang ako sa mong kaya. Siyempre, alam mo na.
Brad, ako ni mo, Brad. Sabayasan ng chick, Brad.
Ang diskarte na, Brad.
Tama, Brad. Ako pa ni mo.
Dalaga ba na, Brad? Single mom na.
Mo ba? Sige.
Single mom na, pero ay pa na ako nakagi, uyab. Oo. Diskarte pala to. Kami na bala sa uyab mo to.
Paano ko pangitao ko ni Kwan?
Ay, kami na nabala.
Pangitao ko ni Scarlett dere.
Sige na pala.
Sigurado ka?
Sir? <laughs> Basta ka, pwede magpa-upod.
Sige na, Brad. Dali na, Brad.
Oh,
Adlo kabi ko sa dulom, sir.
okay lang, ma'am.
And it's okay for me, ah. <laughs>
Brad, ano, pa ni?
Dali na, sir.
Sabayan ko na, Brad.
Ah. <laughs> Dali na, sir, kaya mangkwanta.
Sige.
Manulo tas ang sisi kagawin. Talaba.
Sige na, Brad. Ikaw na'y bahala din na, Brad. Ikaw na'y bahala din.
Sige, Brad, sige, Brad.
Dali na, sir.
One eternity later.
Ma'am.
Oh, dali na balik ito.
Abi ko magpatod ka lang.
<laughs> Wala ka kabalo nga.
Dali, dali.
Ay, dugay ta na ka nga kursunado.
Nga,
Nalipat ka na.
ma'am, dali, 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 dali.
Ikaw ba lang?
Dili ni tama, dili ni.
<laughs> Ikaw pala, ginanimtan-nimtan mo lang ako, ah.
Dili ni tama, ma'am.
Hindi ka dito sa iyo.
Dili ni tama man eh.
Diri ka sa akon. Hindi kasi siya kaya kwanto siya.
Ma'am, ayo, ayo. Ma'am.
Libon to siya. <laughs> Diri ka sa akon. Dali na.
Ma'am.
Dali na kaya.
Ayo, ayo, dali, dali, dali.
Dali na kaya. Sa luma ng akon nga tuyom. Ang akon nga tuyom.
Ma'am, ma'am, ayaw ni dili, dili ni dapat.
Dili na gani ta.
Mali niya itong ginahimo. Mali, mali ni.
Hindi. Wala sang mali. Sa una lang na mali, pero pagkatapos ni karon mali-mali na ini. Ah.
Diri tama, gamita di.
Ay, mali ni mali.
Gamita di kay total engineer ka. Gamita di insakto ang imo nga martilyo. Gamita di insakto ang imo nga lansang. Sukata, sukata, sukata. <laughs>
Ma'am, pero di ba, best friend mo ni,
Wala ko sang labot.
best friend mo ni, sa akong karelasyon.
Wala ako sang labot. Wala ako sang labot.
Mali, mali ni mo ginay mo.
Wala ako sang labot. Basta ang importante. Basta importante kaluta lang ang akon nga katol.
Kabalo ko
Kaluta ang akon nga katol.
nga dugay na kang walay karelasyon, pero mali nitong ginahimo, ma'am. Mali.
Wala sang mali. Wala sang mali. Sige, padayon na.
Ma'am, ay, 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 ayaw, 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 ayaw.
Padayon na. Sige na.
One eternity later.
Besh. Besh.
Bes, uy, wala ba lagi nagbalik ang akong boyfriend?
Uy. Tapos, ay, alo.
Dali, dali lang, di na kaya ito akong boyfriend.
O gani, Besh. Natulugan na lang kita. Natulugan na lang kita, Besh, nga nag-um-um pa.
Natulugan na lang kita, wala yung nagbalik. Pandamay. Hoy, Bes!
Wala pa natunaw ang imo da.
Ano? Dali lang.
Ang akon, Besh, nag-um-um pa ko sang dulce.
Dali lang. Di na kaya nagkatotoo ang boyfriend.
Hala.
Uy!
Pangitaon to?
Pandamay. Di na kaya ni nagat.
Hala.
Bi, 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 bi.
May, hala, Besh, oh, ha?
Lingling ko dito sa ulahan, bi.
May tawo, oh, dito sa dulong nga bahay. Oh.
Dali lang.
Hala.
Katuan ko na, bes. Katuan, katuan,
May nagakuan, Besh, oh. Tanawa, Besh, nagaulag-ulag. Hala, nag-ayag sila.
Linglingon. Linglingon ko na, bes. Dali lang.
Hala, oy.
Dali lang.
Oo, basta kung sila to, ah.
Dali lang. Aha!
May tawo.
Gang. Gang. Aha!
Friend.
Anong friend?
Nagakuha na kami sang boyfriend.
Anong friend?
Nagakuha na kami sang boyfriend mo.
Friend, tapos ginauyatan nimo ang itlog. Walang, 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 walang,
Friend.
Walang
Mali
Anong mali?
Mali kasi nakita mo, ha?
Anong mali?
Friend, palihog anay, hindi anay mag-judge.
Hindi mag-judge.
Eh, hindi mo anay kami pag-judge.
Ipagkatiwalaan ta ka.
Gipakapot niya lang sa akon while nagasindi sa sang sigarilyo.
Ang itlog niya. Ang itlog ang gibakal niya.
Oo. Kag isa pa, friend, gipakalot niya lang kay damo ko na siyang lamok.
Dili ko mapati. Okay, ikaw, Tonyo. Naganahan po ka nagunit. Nag-uyat sa iyang bibingka. Gang, mapapatawaran ako. Mali ang imong ginahuna-una. Nag-bake lang mi, nag-bake lang mi og cake.
Mali, mali.
Nag-bake
Mali kayo ka, friend.
lang.
Ginademo lang namo ni friend.
Ginademo!
Oo, pero wala sang mali siya.
Ginademo! Layas! Layas! Gipagkatiwalaan ta ka, Tonyo. Tonyo, ang gihatag ko sa imo tanan.
Tama gina, friend.
Ang motor mo ako nagbinulan, ana.
Tama gyud.
Ang boarding house nimo, 5,000 ang bulan, Tonyo. Tapos, amo ning himuon mo sa ako, ah. Tonyo, saan ako nagkulang, Tonyo? Pero babe, mali ang imong ginahuna-una. Palangga ta ka. Lapit na lang ang Valentine's tapos mag-away ta.
Ay, friend.
Mali, Tonyo.
Hindi kayo magpadala-dala na, friend. Kaluoy ang imong sarili, friend. Maluoy ka. Maluoy ka.
Anong kaguluhan ito? Ah, lamay kay labot ni Brad.
Ay.
Ano naman, layas naman.
Gang, patawara ko. Patawara ko. Mali ang imong ginahuna-una. Nagdemo lang mi. Nagdemo mi maghimo og kuan. Bibingka. Mali ang imong ginaisip. Mali. Tonyo. Tonyo! Budlayan eh, magbayat-bayat ba yun? <laughs>
Sige na, friend. Una ko sa imo, friend. Biyahe na na siya. Wansang manog. Unsa ko doon mo? Snake yapo, no? Friend.
Tama yun ka, friend.
Sige na, friend.
May na lang na kay na ako'y best friend parehas di mo.
Oo. Kita na lang bala, friend? Unay-unay na lang the friend?
Mayo pa, friend. Tonyo, sugod ka ron. Ayoko na makita ang pagmumukha mo, Tonyo. <laughs> Layas, Tonyo!
Oo, layas ko na, Tonyo.
Friend, tayo na lang, friend.
Oo, tayo na lang, friend.
Dali lang, friend.
Tiano, friend. Padayon tagkuan.
Ano? Dali lang, friend.
Om-om. Sige, friend, oh.
Dali lang, friend. Mag-demo po ta, friend.
O, sige na, friend. Oo, ah. Gusto ko, friend, sa tong one friend. Wala ka katulog to, friend. Nag-um-um to, ah. Om-om, dolce.
Friend, pwede ba nato i-friend, i-request si Kuan?
Ah. Oo, ah.
Atong imong kaila nga may kay motor?
Ay, ala. Dili to pwede, friend, oy.
Ngano?
Basbas kayo to. Basbas kayo to motor. Oo, ah. Pwede, friend. Magkuha naman to, friend. Mag 64.
Sige, friend, kinama naman tag 63, 64 na po.
Wala, oy. O sige, 64 na to, ha? 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Oh.
Alamay ka. Ay, Bolilyaso. Papa J, Boy Nonoy. Kung kamo lang, tama ba naging desisyon ko nga nakipagbulag na lang kay Tonyo? Eh, kog advice, salamat. Oscar alias Scarlett. Andamay ka. Bolilyaso na. Amo na lagi ginahambal talaga. Na sa mga relasyon, ay natural ginang mga ingana, Brad. May mga amo ginang mga senaryo, pero amo na lang gitawag, Brad, nga agawan. Agawan ng itlog.
Itlog. Oh, gawa ng itlog ulit ni, oh.
Eh, ang ambal ni Tonyo, nagdemo malami. Alam mo, may ibang game mo, nagdemo lami. Si katong sino tong babae nga.